Hello po.
Ma'am, yung electric fan mo, gusto mo lumipad? Oo.
Sana.
Kapag lumipad tayo, wala na magla-live dito.
<laughs> Mainit po kasi.
Oo. Mainit? Payong ka? Pa- may payong ka?
Opo.
Magpayong ka. Baka magka-sunburn ka, ma'am.
<laughs>
Ilapag yung camera, dali, para hindi siya tatalon-talon. <clears throat>
Wala akong mapapatungan eh. Naka-charge cellphone.
Ay, di, patas tayo ah. Mm, okay na yan. Mm-hmm.
<laughs> Funny.
Hi, ma'am. Good evening. Ano kailangan ni ma'am? Naghahanap po kayo?
Good evening po. Hindi naman. Kausap lang. Natutuwa lang po ako sa'yo.
Ngayon, hindi ka na matutuwa, maiinis ka.
Kaya nga po eh, nakakainis na ka na po.
O, ganyan yung nararamdaman ko kapag malikot ka, naiinis ako.
<laughs>
Mm.
Ang boring lang po, kaya...
Ilapag ang camera.
Ha?
Ilapag. Ilapag yung camera.
Wala nga. Wait lang oh.
Wala.
Yan. <laughs>
Baba kita, ma'am.
Wala akong mapatungan po eh.
Sige. <clears throat> Mm, sige, okay na yan. Basta huwag ka malikot, ha. Daning ka, ilang taon ka na?
Natatawa po kasi. twenty-five po.
twenty-five. May boyfriend?
Wala.
Ah, dapat lang.
Ano lang, kakain.
Kasi kung may boyfriend ka ngayon, siguro nahimatay na, nahihilo sa'yo.
<laughs>
Ilang taon ka ng single?
Ano lang, months lang.
Months?
Months, mm, two months pa lang.
Hmm.
Kaya naiinip ako.
Hindi pa naghilom. Naiinip ka kaya ako ang pinag-iinitan mo dito.
<laughs> Natatawa po kasi ako sa inyo. Bale, bago lang po ako sa channel nyo. Kaya ganun.
Hmm. Ano, anong channel to?
Nakikita ko pa nag-scroll ko. Eh dito, sa page. Ano ba to? Basta nakikita ko kayo dito.
Hindi ko alam sa'yo. Ba't nandito ka?
<laughs>
Bigo, ma'am, Bigo.
Bigo sa'yo. Ewan ko sa kanya. <laughs> Ano ka talaga?
Hmm. Ibig sabihin, nagugustuhan mo yung live ko.
Opo.
Hindi ka naghahanap?
Pag meron, bakit hindi?
Hmm, swapang. Kakahiwalay lang, maghahanap na agad. Hmm.
Ah, bakit siya nga? Meron pa nga, ay naghanap na siya. Ganun lang yun.
Hmm. Hindi siya naghanap, tumikim lang.
Hindi naman, joke lang naman po yun.
Parehas lang din yun.
Ah, parehas lang ba?
Hmm.
Ilang taon kayo nagsama?
Ano lang, isang taon.
Isang taon. Bago kayo maghiwalay, hindi ka ba lumuhod sa kanya? O hindi mo naranasang lumuhod sa kanya?
Hindi.
Hmm.
Naranasan, syempre.
Hindi ka lumuhod?
<laughs> Lumuhod. Syempre.
Hmm.
Kailangan yun. Pampatibay daw, kaso, pampatibay yon kaso, hindi ganun katibay yung pagluhod ko eh, kaya yun.
Ah, kailangan ba 'yon? Hmm, baka mahina ka siguro tumagay ng baso?
<laughs>
Marunong ka ba tumagay?
Sakto lang.
Ah, sakto lang. Tingnan mong si Marunong ka humawak ng baso?
Oo naman.
Paano, paano?
<laughs> Talaga. Paano ba? Yung social or yung burara? Yung talagang ano?
Eileen?
Hmm.
Ay, 'pag 'pag maliit ang baso, ganito ang paghawak.
Kaya nga, ganito.
'Pag kukuha ka ng baso, ganyan.
Pero pag malaki, ganito.
Tapos i-ganyan. Pagkatapos mong inumin, ibalik mo na naman. Pero kapag malaki ang baso, ganito, 'di ba?
<laughs> Laki nga.
Ta tapos iinom ka pagkatapos, ibabalik mo na naman.
Ganito.
'No? Tama? Iangat mo na naman.
Tama. <laughs>
Ibabalik mo na naman. <laughs> Mali ba yung sinabi ko?
De. Ayos.
Good. Oh, alin dun? Sa anong baso ka ba mahilig, sa maliit o malaki?
Yung, dun tayo sa malaki para sulit.
Hmm, malaki ba 'yon?
Sakto lang.
Hindi nakapagsalita. <laughs> Maliit.
Sakto lang.
Ay baka pa ano 'yun, siguro pang, ah, tawag dito, pang, ah <chuckles> Pang-sosyal ba, alam mo yung pang-sosyal? Yung pang, ah, isa isaang tagay lang gano'n, gano'n.
Kaya nga po eh. Mm.
Baka siguro tama mo 'pag isang ta isang ano 'no, 'di ba, isang isang tagay 'no? <chuckles>
<laughs>
Yung ibang alak kasi liquid, eh, yung sa'yo solid. <laughs> Taga saan ka, Ma'am Danica?
Ano po ako, taga Bicol po ako.
Ah, taga Bicol ka. Hmm.
Ah, ah.
So Thank you, ah.
Agad.
Hindi naman ako naghahanap nga. Sabi ko sa'yo, natutuwa lang ako sa'yo. Kaya ako pumupunta sa ano mo, sa live mo.
Hmm, sabi mo kanina, "Kung meron, why not?" Sabi niya.
Pag meron, bakit hindi?
Mhm. Baka halimbawa 'no, ako yung nakaharap mo, baka pagbukas ko niyan may laway pa 'yan. Hi, Ann.
Ay, nako.
'Di ba? Antayin mo muna ano, antayin mo muna magtagal para ma-disinfect.
Ano? <laughs> Sige, sige. Sige tuloy, okay.
<clears throat> Thank you, ha. Pwede kang bumalik, ha?
Thank you. Bye-bye. Thank you din. Ha?
Bye. Anong ha? Sabi ko pwede kang bumalik, bungol.
Ano?
Sabi ko pwede kang bumalik kapag gusto mo. Ay, di bungol.
Wala na, wala.
Hindi na tayo magkaintindihan, ma'am. Te.
Kaya nga eh.
Sabi ko pwede kang bumalik kapag gusto mo.
Ah. Kanino?
Ha?
Kanino?
Yan siguro yung reason ba't kayo naghiwalay, 'no?
<laughs> Bumalik. Hindi ah.
Hmm.
Hindi.
Ano height mo, ma'am?
Five. Minsan five one. Depende sa nagsusukat. five one, minsan five flat, ganun.
Tanga. Depende sa nagsusukat. Hmm, sige.
Hindi, five one po.
five one. Sige. Saan ka ngayon, nasa nasa inyo?
Hindi po. Ano, tu- tubong Bicol po ako, pero ngayon nandito po ako sa Laguna.
Ah, sa Laguna.
Tatrabaho po ako.
Sige. Salamat, ha, ingat ka.
Sige, thank you. Thank you din.
Bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Moderator. Ang purpose ng live ko na hindi man ako kapag makapagkot naman ng operate man.